Ina si Henry namimiss si Joana, nag-aya lumabas.
Pag iniwan ka, ako nandito lang, di ba?
Ah! Ayun no. Sabi mo na ito na may...
Hindi.
Naks!
I miss you too!
Hintayin mo ako. Ako nakausap mo ba? Anong hintayin mo ako? Yak! Eh, I miss you too. Eh, paano yung I miss you too?
Sayang ang, sayang ang, sayang ang, sayang ang, sayang ang, sayang ang.
Sayang ang tattoo. <laughs> Kaya-kaya ko pauwiin yun.
Paano?
Seselosin natin ang konti.
Paano magselos yun?
Ako bala doon, nang ina mo. Nakatiwala sa akin.
Let's go.
Ano pangalan mo?
Boots. Ay, ano ba?
<laughs> Dala ko na. Tanungin mo muna kung mahal ka ng tropa mo.
Ano ba ako, boss Yay?
Sino ka?
<laughs> Before. So after. After. <laughs> Ganda mo, boss.
Ganun.
Eh! Henry, kiss mo si Yayoy. Tingin ilang miss call na. Kung masagutin niya mo siya.
Apat na tawag na.
<laughs> Ano sabi?
Ano yun? Ang sakit.
Eh, parang pinasukan na. <laughs> Tangin na talaga. Uwi na ako. Mag-book ako ng flight. Pabalik dyan. Tangin na niya. <laughs> Bakit? Ina si Henry namimiss si Joana, nag-aya lumabas. Eh, pero gastos nino. Awit yan. Awit yan, par. <laughs> Namimiss mo na?
Kulang.
Ang sakto talaga po. Malungkot. Kakainom lang, kaka-hangover lang yan.
Sunduin ko na kaya.
Panonood ng video.
Sundan ko na kaya.
Panonood ng video, yung mga reels ni Joana, no?
Hindi, ang ganda ng mga nag-edit na ano.
Eee! Uy, Barney, nangyari sa'yo. <laughs> Tawagan ko. Ah, video ka, video ka. Ay, ina mo. Ito yung mga tropa mo, maaalala ka lang kapag broken, eh, no? Ayan. Nagiging kompleto lang kapag broken. Ayan. Plastic. Plastic yan.
Okay lang, kahit second priority lang.
Okay lang. Diba? At least, oh, second priority na lang kami kasi in love ni. Hirap. <laughs>
Pag sinaktan ka niya, sa akin ka pumupunta.
Ay!
Oh, di ba? Sinasabi ko sa'yo eh.
Bars!
Hindi naman ako sinaktan eh.
Ano, iniwan.
Inasikaso lang sa puwerto.
Pwede bang ingatan mo siya?
Pag iniwan ka, ako nandito lang, di ba?
Ah!
Ganun tayo eh. Best friend tayo eh.
Ngayon, best friend tayo.
Bakit?
True.
Yung sinasabi ko sa'yo eh. Yay, inuman.
Oh, naalala mo lang tropa mo kapag broken ka, pag malungkot ka. Eh, sinasabi ko sa'yo.
Ay, inuman, babanat sa akin. Wait lang, papaalam ko lang yung sa kanya.
Ah!
Laglagan na.
Miss mo na?
Laglagan na?
Miss na.
Miss mo na? Miss mo na ba?
Akto lang.
Isipin mo, nagpatanggal ng brace para dun sa babae.
Tapos iniwan.
Samantalang tayo, ilang beses natin sila pinapatanggal brace niya.
Tapos iniwan.
Tapos iniwan.
Hindi ako
<laughs>
Iniwan.
iniwan.
Sayang!
Lang.
Pinagpalit sa tita. Ah! Sayang ang tato. <laughs>
Babalik yun. Babalik yun.
Huwag ka mainis.
Pabalik. Lul.
That's what friends are for.
Totoo. Ay, tawagan ko, wait lang. Ito na. Dapat maging thankful ka. Ay, tang. Buta, pa ganun-ganun pa ng bok. Pinakakamiss sa'yo, pre.
Ayun no. Sabi mo na ito na. Wait lang, wait lang, wait lang. Nakangiti agad ah. Kilig kipi ang puta. Ba't ng ipi mo, ano? Eh, kunyari bad trip, pero kukunin yung cellphone eh.
Hindi. Kahit magtagal ka pa dyan, okay lang.
<laughs> I miss you daw. Naks! Ano?
I miss you too!
Eh!
I miss you too!
Eh!
Simula pa nung una, sana'y mahal mo rin.
Sayang ang tattoo, puta.
Pamayan mo muna ako!
True! Eh!
Ano?
Geng, geng.
28 days na lang ako dito.
Ano?
Kahit dagdagan mo pa.
28 days na lang daw siya doon.
Kahit dagdagan niya pa. Kahit ano, dagdagan mo pa ng ano, puman.
Nang kiseg. <laughs>
Oh, sure.
Binigay ka. Wala na akong mahihiling kundi manatili. Gusto ko dito ka lang.
Dito? God's plan. <laughs> Wala na lang. Walang signal dito, pre.
Hintayin mo ako.
Ako nakausap mo, Bob, ha? Anong hintayin mo ako? Yak! Tang... Ha? Yak! Sa lahula ang putang. Hintayin ko daw siya. Bye-bye, ako, Bob. Bye-bye. Ha?
Hintayin niya daw ako 28 days.
28 days lang yan. Huwag kayong OA. Sige na, bye-bye na. Bye, bitch.
Sige na, bye-bye.
Eh, I miss you too. Eh, paano yung I miss you too?
Sayang ang, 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 sayang ang.
Sayang ang tattoo. <laughs> Silent la po. <laughs> Ay, boss, oh, di ka katabi ni Petty, oh.
Okay lang yan. Andito lang ako.
Naghihintay sa'yo, eh.
Hihintayin kita.
<laughs> I miss you too. I miss you too. Tas tatuan.
<laughs> Okay lang yan. At least, lover boy ka ngayon.
<laughs> Jason, tamang na. <laughs>
Oy, kasama.
Hindi.
Oh, ano?
Kalabang kita eh. Kalabang kita eh.
Oy, kalaban. Support nga ako eh. Kahit sayang ang, sayang ang, sayang ang.
Nagitipan mo ako, boss.
Ano na title nun?
Sayang ang, sayang ang, sayang ang tats.
<laughs> Sayang ang tattoo.
Kamay, kamay, kamay.
Eh, sayang ang tattoo. Pero miss mo na. Gagi, alam ko paano pauwiin yun eh.
Paano?
On the spot, gagi, kayang-kaya yun.
Huwag, nakakaano naman sa tita niya.
Ayaw mo.
Gusto ko pero syempre kailangan niya kasi
Ayaw mo, gusto mo. Ayaw mo, gusto mo.
gusto.
Oh, sa pali. <laughs> Gagi, kayang-kaya ko pauwiin yun.
Paano?
Magseselosin natin ng konti.
Paano magselos yun?
Ako pala, doon lang yun. Wala, nakatiwala sa akin.
Meron syempre.
Yun naman pala, meron naman pala. Sabi mo, <laughs> nakangiti ang puta. Pala, sabi mo, <laughs> nakangiti ang puta.
Nakakainis. Nanonood to. Pero mismo.
Ito lang.
Oo, true ba? Ano sabi mo kanina? I miss you too. Eee! <laughs>
I miss you to. <laughs> Ang tigas nun, boy.
True. Ang tigas mo doon.
Much later.
May kukunin tayo sa bahay, boss.
Alin?
Secret. Pampaselos lang sa ano, kay Joanna.
Okay.
Oo. Uy, tang, kasama ka. <laughs> Tao pala to. Kukunin kami sa bahay, pampaselos lang kay ano, kay Joanna. The secret na kung ano yon. Tinanong ko na boss si Ayoy, pero feeling ko mariregret. <laughs> Umuwi pa ako para dito. Kinuha ko pa to. Tara na. Ba't ganyan mukha mo? Yung mukha dito ni Boss Yayoy, parang gusto na magwala ng kaluluwa niya. <laughs> Tara na. Tara na, drive na po. Balik tayo doon, bilis.
Parang kanina yun, boss.
Sa akin yan. Tara na, hawak mo ni Manibela. Bilis na. Let's go! Ch-ch-ch-ch-dara boots! Tara na, tara na. True friend naman kayo ni Henry. Tara, tara na.
Parang alam ko na yung kasunod eh.
Kaibigan niyo si Henry, diba? Kaibigan niyo. Kaibigan mo.
Gusto ko na siyang i-unfriend.
Ang cute mo naman. Uy, si ano, ikaw ba yung bata doon sa app?
I could help you cross your yard?
Parang alam.
Si Russell.
Si Russell. Yung may lobo. Eee! Uy, si Boots. True friend naman kayo ni Henry, diba? Tutulungan niyo, diba?
Bablock ko na siya mamaya.
Ay, true ba? <laughs>
NC, tignan mo, dahil sa pagmamahal mo, kahihiyan namin na nakataya.
Wala pa kayo nakikita. Hindi to para sa inyo. Pero true friend kayo ni Henry.
Hindi, kinakabahan na nga ako eh.
Alam ko na yan eh.
Wag kang kabahan. Kapogi mo naman dito.
Let's go.
Ano pangalan mo?
Boots. Ay, ano ba? <laughs>
<laughs>
Wala yung kaba natin dyan.
Ah, gay.
Mukhang naisip ko na yung naisip mo eh.
Bilis na.
Magawa, dapat mag-rap ka.
Bilis na! Bilis na! Kakata si Boss Yayoy.
Sige.
Papatanggal ano na ka ba?
Ano ba kasing gagawin natin?
Pampatanggal kahihiyan, meron ba dyan?
Ah, ah. Eh. <laughs>
Oh.
Ah.
Oh. Break it down.
<laughs> Pagod. Tingin niya.
Hindi, nag-aantay ako ng ano.
Basang-basa. <laughs> Basang-basa yung kamay.
Hindi.
Ikaw na kumanta. Ikaw na rin mag-beatbox. Tangina, ikaw bad trip yun ah.
Parang nape-pressure ata ako ngayon.
Bakit? Hindi pa patagal lang nakabayan. Go na, go na, Jason.
Sa akin, okay lang.
Feeling ko may masamang mangyayari sa akin ngayon eh.
Wala.
Huwag sana matanggal ang tattoo ko.
<laughs> Sige na, beatbox na, son. Ma-in love ako sa'yo. Ay! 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 Ay!
Kalma ka!
Gag!
Ay, huwag na tayong biruan. Mali, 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 mali.
Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para mamatay na.
Muntik na kami mamatay sa truck. Muntik na kami mabangga sa truck. Mamaya na kami magkakaladyan. Goodbye.
Later.
Dala ko na. Yan na. <laughs> Kaya kita tulungan, di ba sabi ko? Tanungin mo muna kung mahal ka ng tropa mo. Si Jason tsaka si ano, si Jayoy.
Mahal niyo ba ako, Boss Yay? Paps, mahal niyo ba ako, Paps?
Ano ba to?
Tanungin mo, umao ka na!
Mahal niyo ba, Paps?
Kaya namin, pero ano ba to?
Boss Yay, mahal mo ako.
Sino ka?
<laughs>
Sino ka?
Best friend tayo ah.
Ano kasi yan, tawag dito, ganito, teka, before and after ah. Before. Tapos, after. <laughs> Tagalin mo yung kamay mo.
Mahal nila ako. Te, mahal nila ako, te.
Tagalin mo, tagalin mo. <laughs> Ang ganda.
Tapos nito, hindi na tayo magkakilala.
<laughs>
Boss, suporta lang, boss, oh.
Tanggalin mo yung kamay mo, parang ano eh. Parang si Vegeta, oh. Eh.
Mama.
Alam mo yung ano, yung pit ng baboon?
<laughs> Bagay pala sa'yo kulot, boss.
Oh, parang si Moana naman ako ngayon, no? Moana naman ako ngayon, no?
Ang ganda na yay. Jowa mo na in love lalo tuloy. Paano yun? <laughs>
Ah, paano? <laughs>
Ayos ka.
Mahal nila ako, te. Mahal nila ako.
Hindi, ganito gagawin ko.
Lagi suporta.
Kaya gagawin ko.
Paano ba gagawin, te?
Ibablock ko si Joanna sa account ko, sa lahat ng accounts, pati pages.
Bablock mo?
Oo, tapos, ang gagawin ko dyan, tatawagan, ay, ipipicturean ka lang, nakagitna ka sa kanilang dalawa. Send ko lang kay Joanna, oo.
Ah. Effective kaya yun?
Ako pa.
Ay.
Selos nga yun kahit wala pa kayo. Ikaw ang binibini na ninanais ko. <laughs>
Tama na.
Parang,
Tuwa ka! Tuwa ka!
parang ano, pwede mo na kaming basbasanan na Jason. <laughs> Yan ang friendship goals to eh.
Ha?
<laughs> Ngayon kumanta ng mine.
Parang distract naman yung magagawa ko ngayon, ah.
Mahirap maging babae, nakakain yung buhok.
Grabe suporta niya sa akin, Paps.
Kamusta noo mo? Mahal na mahal eh, no?
Hindi kaya magtaka si Joanna.
Yee! Bakit?
Pili ka lang ng babae, malapad pa.
<laughs> Di...
Di kaya magtaka si Joanna, napili mo si Moana. Eh, bars.
Bakit ang bars mo?
Oh.
Wow.
Tara, tuloy na nung natin.
Ikaw na lang pag-ibig.
Yung likod lang na mapipicturean ko. Hindi nga pwedeng picturean yung harap.
Come here, baby.
Eee! Yak!
What the?
Kadiri! Gagi, alam mo, ang ganda mo, Yay!
Wala akong shampoo mo. Wala akong shampoo mo.
Ah.
Imburnal.
Kiswa...
<laughs> Gusto mo, ikaw na lang gumawa nito.
Kiss mo lang si ano, sila na... Eh!
Diba, nalibad barang ka?
Walang boko nila, te.
Ang una kang
Dapat ganyan ka tumawa sa babae.
Kilala, iniwan ka sa kubeta.
nakilala, <laughs> yan mo ng pag-asa. <laughs>
Wala na akong pag-asa. Dahil sa'yo.
Jason, paiyak na.
Kasi na in love in love ka eh.
<laughs>
Matapos mo akong tawa-tawanan, suporta.
Ganda ni Yayoy, oh.
Ganun talaga yung magkatropa. Ganun yung magka-best friend.
Ganda ni Yayoy, tangin. Ganda mo, boss, eh.
Ganun.
Na in love lalo, gago. Sabi ko sa'yo.
Nagandahan
Nalibad baron eh.
sa...
Wag na, wag na, walang ganyan. Wag na, wag na, walang ganyan. Likod lang, likod lang, likod lang.
Boss, suporta lang, boss, oh.
Game na, game na, game na. Magpapakita ng mukha. Henry, ay, ang kiss mo si Yayoy. Wow, ako pa talaga! Wow, ako pa talaga! Diba? Diba? <laughs> Yan! Kumusta na yung mga chicks mo dyan?
Ganda.
Asim ni Henry.
<laughs> Gago! Okay na. Kanina pa okay. Actually, ayoko na patanggal sa inyo. <laughs> Please!
I hate this life.
Eh.
Hey! Please!
Bagong anyo.
Hey!
Much later.
Tawag na. Tingin ilang miss call na. Huwag mo sagutin niya mo siya. Message din dito eh.
Apat na tawag mo.
<laughs> Ano yan? Ano yan po, tapre, gago eh. Galit na. <laughs> Gago, lagot ka. <laughs> Ano sabi?
Ano yan? Ang sakit.
Hee, parang pinasukan na. Ano?
Nag-send ng picture, tapos minura ako. Ang ina ko daw.
<laughs> Wala pa naman kayo eh. Okay lang yan.
Gusto ko na sagutin eh.
Sasagutin. Sasagutin mo na si Joana? Eh. Ang daing miss call ah. Possessive ah. Possessive? O ayan, sabi sa'yo eh. Pre, tangina na, 2 days na lang, tangina na talaga. Uwi na ako, mag-book ako ng flight, pabalik dyan, tangina niya. <laughs> Sabi sa'yo eh. <laughs>
Ang di niya alam, ako lang yun.
Ikaw lang, yung kaganda mo nga dun, boss.
Well,
In love nga si Piti eh.
pre, tanggap mo pa rin ba ako?
Kulot na kulot eh.
Huwag na muna.
<laughs> Bakit? Gagi, uwi yan. Huwag sasagutin niya mo siya. Yan mo siya.
Pag ako nawala ng trabaho, ha, ikaw magpapasahod sa akin, ha.
<laughs>
Sobra-sobrang kahihiyan yung binigay mo sa akin.
Bakit? Last vlog mo na ba yon? <laughs>
Sa lahat ng mga listeners ko, <laughs> ito na yung huling beses na makikita niyo.
Kumanda siya sana talaga mag-book ako ng flight. Pabalik dyan, uwi na ako. <laughs> Tayin mo lang, yan mo siya. Ay, <laughs> tangina mo. Asim kiniig. <laughs>